Sa hiwalay na pagdiriwang sa Davao City, natanong si Vice President Sara Duterte sa relasyon niya kay Pangulong Bongbong Marcos. Sa gitna pa rin ng mga issue, united pa rin ba ang tinaguriang UniTeam? Ang sagot dyan ng bise sa Frontline Report ni Gio Robles.
Personal na pinangunahan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang paggunita sa ika-126 na araw ng kalayaan sa Davao City kanina. Dumalo siya sa flag raising ceremony at nag-alay ng bulaklak sa bantayog ni Rizal. Sa kanyang speech naman sa harap ng mga kawani ng City Hall, binigyang diin ni VP Sara na wag daw sanang kalimutan ang naging sakripisyo ng ating mga ninuno para makamit ang soberanya ng Pilipinas.
On Independence Day, we do not only celebrate our liberation, but also place emphasis on the importance of remembering the adversities we have overcome and the ideals we fight for.
Kapansin-pansin namang absent ang kapatid ni VP Sara na si Davao City Mayor Baste Duterte sa selebrasyon kanina. Kasunod lang yan ang revelasyon ni dating presidential spokesperson Harry Roque na may nakaamba umanong suspension order laban sa alkalde. Kaugnay umano ito ng pagdalo niya sa mga prayer rally na bumabatikos sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero si VP Sara, wala naman daw natatanggap na impormasyon tungkol dito.
Kung duna may ingana nga papel or document na suspension niya, wala to na lang nato, no, and let us wait kung unsa ang mga legal actions ni Mayor Baste.
Bukod sa issue sa kapatid, sinagot din ng Vice Presidente kung kumusta ang unity team nila ni Pangulong Bongbong Marcos. Lalo't nitong mga nakaraang buwan, mas lumalim pa ang alitan ng mga Marcos at Duterte. Sagot naman ni VP Sara.
Ang UniTeam was the tandem during the 2022 elections and then tandem of Bongbong Sara during the 2022 elections. And then human ang elections, nidaog na mi. We are not candidates anymore.
Sa ngayon, nakatuon daw ang atensyon ni VP Sara bilang kalihim ng DepEd. Pero no comment muna siya tungkol sa utos ng Pangulo na isama ang bagong Pilipinas hymn sa flag raising ceremony kahit sa mga eskwelahan. Payag naman daw siya sa panukala sa Senado na iban ang mga gadget sa klase, pero dapat meron daw exceptions.
I understand, sa nabasa nako nga draft, nakabutang didto nga naay mga exceptions. Particularly kung ginagamit sa learning and teaching ang gadget.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.